Ako hindi ako naka 700 kay Gadget.
Mga kapasaway, yari ulit isang balatan, hanginan. May mga similya kami. Pag wala naabot, mga 75 piraso
Videohan sa ako sa kasosyo sa balat.
na hanginan. Na. Amo yung mga similya sa nakuha sa dagat.
Diri na
May gadol, may mga sarangay na iba-iba na klase sa hanginan.
iba-iba.
Adi may kulay orange. May iba na klase, may natural na hanginan. Tag 5 ngayon akong palit, ang darag ko tag 10.
Aga, pero taga Manila man lang.
Ada mga 4 inches, may 5.
Bida mo nga di.
Depende sa klase, basta hanginan, tag 5, tag 10. Salamat ngan maupay na aga.
Ay, nagpilit kay mayroon pero.
Pero kung babad ka, wala.
Oo, kung sa ara kala, pero kung
Ano?
dami buhian nila.
Choice to nan so.